Okay. Ma'am, you have an opening statement?
Oh, yeah. So, well, hindi ko alam kung ano yung mga ginagawa ng mga doctors, pero sinabi ko lang sa kanya na gusto ng nanay na tingnan siya ng mga doctors at yun, sinabihan ko yung mga doctors na gawin nila lahat kung ano yung kailangan nila gawin. So, hindi ko naiintindihan ba, kanina ko lang naisip nung nagkakagulo na sa ambulance na paulit-ulit kami humihingi ng tulong doon sa loob ng detention center. Tapos, walang tumutulong sa amin. Nung tinanong ko yung doktor, pwede bang private vehicle na lang ang pagkargahan? Sabi niya, kung wala naman talagang ambulance, sabi niya, okay na yan. Ako na ang mag-assist sa patient. Tapos, nung nandiyan na yung private vehicle, biglang may dumating na ambulance ng police. So, ibig sabihin, nandun lang sila sa vicinity, sa loob ng HOR. Wala silang ginawa. Sinabi na namin, doktor ninyo, doktor namin, kahit sinong doktor. Ambulance ninyo, ambulance namin, kahit anong ambulance yan. Tapos bigla, nung ilalagay na sa private vehicle, biglang may aparisyon darating na ambulance ng police. Sinabi nung next of kin, sinabi ng doktor, dalhin niyo sa St. Luke's QC, kasi dito siya lagi na-admit sa lahat ng kanyang problema. Dito lagi siya na-admit. So, nandito yung medical records. Bigla na lang, nagulat kami lahat, nandun na kami sa Veterans. Bakit? Di ba parehong hospital lang naman yun? Veterans or St. Luke's? Hospital. Tapos kanina, ayaw na naman nila tumulong. Naghanap kami ng ambulance. Wala namang ambulance. So sabi ko, magbayad na lang tayo ng ambulance. Kausapin natin ang St. Luke's. Ano pwede gawin?
Nung dumating na yung ambulance ng St. Luke's, biglang meron na namang dumating na ambulance ng police. Tapos, nung nakita ko, nilagay nila na naman doon sa ambulance nila yung pasyente. Tapos, sasarahan ako ng pinto sa mukha ko. Hindi ko alam paano niya gagawin yon. Isasara mo yung pinto na may tao doon. Paano mo masasara yung pinto? Paano tatakbo itong ambulance na ito? Masyadong sinungaling at scheming yung mga pulis ba? Na ganyan yung ginagawa nila sa pasyente. Sila yung nagsasabi kung anong gagawin nila sa pasyente. Sabi ko, doktor ang mag-decide kung anong gagawin sa pasyente. Kasi hindi naman makakatakbo yung pasyente. She's hysterical. She's in pain. She is nauseous. So, saan pupunta yon? Lilipad ba ng Singapore yon? Hindi naman. Itong nag-uutos sa mga pulis, parang kriminal yung kanilang binabantayan. Tingnan niyo. Para itong kay Quiboloy eh, they were wasting 300 personnel para hanapin ang isang tao. They're wasting so much manpower dito para bantayan ang isang tao na na-contempt lang. Tapos, ano yun? Kanang atikon pa ba ang mga tao ba? Nagmamadali na lahat kasi ang iniisip natin yung well-being ng pasyente. Nagmamadali na lahat. Tapos, meron pa ang mga pulis na panlilinlang ba? Sinabi na, sasakay sa ambulance ng St. Luke's. Sinabi na, pupunta sa St. Luke's. It's truly exasperating. Kahit pulis, hindi mo na maasahan na tumulong. Tapos, gugulangin ka pa. Tama ba yung term na ginamit ko? Gulang.
Lalansingin ka pa.
Lalansingin ka.
Lalansingin ka pa.
Diba? Saan pupuntang tao? Saan?
Kung mismong congressman mo, papatayin ka, yung police, lalansingin ka, tingnan nyo, tingnan nyo yung palibot. Anong klaseng police yan? SWAT? Tingnan nyo yung dami ng SWAT dyan. Ano yun? Gangster? Drug lord? Chief of staff lang yun ng Office of the Vice President. Na, for the record, hindi nag-abscond, hindi fugitive. Nag-attend ng hearing, nagpa-detain to cooperate. So, wala naman tayong, it's not our call kung gaano kadaming police dyan. Diba? Pero, yung lalansingin ka ng police, lituhin ka ng police. Ano yung sabi ng doktor kanina? They are so dishonest. Yun yung term na ginamit ng doktor kanina. Yung mga police, they are so dishonest. She was so frustrated because she had her patient in mind. And yet, somehow, kung sino man yung nag-uutos nitong lahat, they don't care if you die. You're just one of those na, ewan ko na, hindi ko na alam, hindi ko na alam. There's no,
How is she? Kumusta si Attorney Lopez?
You cannot talk to her. But I understand, ano, na meron siyang mga questions na sinagot ng, merong mga questions sa doctor na sinagot niya. Pero kami, she doesn't respond to us. So I don't know kung ano.
May binanggit po bang initial diagnosis ng doctors?
Wala silang sinabi sa akin. Yeah, so, just,
Last na lang, you will stay dito sa St. Luke's kasama si Attorney Lopez?
Ah, yes. Oo. Kasi wala siyang next of kin. So, kanina, sa cellphone lang nakikipag-usap yung nanay. Sinabihan niya lang ako na take care of my daughter. So, sabi ko, I promised her, sabi ko na, ano, kung ano yung gusto mo, tita, yun yung masusunod dito.
Mark?
Mark, ma'am, may information na hindi daw dito dadalhin ang mga police from Veterans, kundi doon sa Correctional Direction. Kaya ganito yung karami mga police. Kahit sa iba pang mga police district.
Kaya nga, well, likely, baka ganun nga. They're so dishonest, yung mga police.
So if ever, ma'am,
Alam mo yun, ngayon ko lang narinig yan, na kaya pala sinasakay nila doon sa ambulance. Kasi ilalagay nila doon sa correctional facility. It's doubly dishonest. Kasi hindi naman ang pulis ang masusunod sa isang pasyente eh. Ang doktor eh, tsaka ang next of kin. Ihirapan nga kami doon sa loob eh, kasi wala sa amin next of kin.
Vice, if ever na ililipat pa rin si Atty. Lopez, pipigilan ba natin? Hindi ba tayo papayag? Paano?
No, I do not know. Sabi ko nga kanina, nung dumating na yung mga lawyer, sabi ko, I don't wanna think as a lawyer anymore. I just wanna think as a friend. So, I do not know what the lawyers will decide to do. But right now, it must be the mother of the patient who will be followed. This patient is just a detainee for contempt. This patient is not a drug lord, a suspect, a criminal. Diba?
Sorry, although nasabi niyo, VP, na you didn't want to act as a lawyer right now, pero ano ho ang masasabi ninyo sa katahimikan ng IBP or Integrated Bar of the Philippines sa mga injustices na nangyayari ngayon?
Well, I suppose they like what is happening right now. So, no, hindi natin alam kung anong iniisip ng IBP ngayon. But yes, sinabihan na rin kami, ma'am. Sinabihan na rin kami na will not get relief from the courts.
Ano po ang magiging ano nito, implication ng nangyari ngayon sa magiging hearing supposedly by Monday?
Naku, hindi ko alam. I'm sure itutuloy nila yung hearing na yan. And I'm sure nakaswero yan na iaano nila doon. Papatestify nila dito.
Ganun ho sila kawalang puso. Nasa likod niyo po kami, VP Sara.
What are you going to attend the hearing?
That is something na sinuggest na ng lawyer ko sa akin. Sabi niya, sagutin mo na lahat. Kasi may sagot naman lahat. But then, sabi ko sa kanya, I already gave my reasons by prinsipyo. Bakit ako sasagot sa mga taong hindi din naman, hindi inosente? Mga sinungaling. Mga kurap. Ulitin ko yung utang ha. Bayaran nila yun.